Babalik po ang News at one. At kaugnay ng anibersaryo ngayon ng Martial Law, narito naman si Elena Luna mag-uulat mula sa Bantayog ng Bayani. Elena?
Higit sa pagsunod sa seremonya personal para kay Pangulong Aquino ang ginawang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng mga bayani. Sa likod ng monumentong nagpapakita ng babaeng simbolo ng inang bayan na hinihila para makabangon ang nakalugmok na lalaki, nakaukit ang pangalan ng kanyang amang si Benigno Ninoy Aquino Junior Isa si Ninoy sa unang animnapu't limang bayani at martir ng martial law na kinilala sa pamamagitan ng paglagay ng kanilang mga pangalan sa Wall of Remembrance.
At kung tutusin, siya ay isa lamang butil ng datos sa mahabang listahan ng libo-libong Pilipino na ipinadakip, na ipinakulong at kung di pinalad, napatay. Mula nang di umano'y nilagdaan ni Ginoong Marcos ang proklamasyon ng Martial Law noong ikadalawamput isa ng Setyembre nineteen seventy-two. Ito ang dahilan kung bakit nakatindig tayo at tinitingala ang bantayog na ito. Sumasaludo tayo sa bawat pangalang nakaukit dito. Hindi lang ang aking ama ang ginugita, ang ginugunita ngayong araw. Maraming Pilipino ang nagbuwis ng kanilang buhay para bawiin ang demokrasya. Para sa kanilang alaala, sakripisyo at kabayanihan ang araw na ito. Sila ang mga bayani ng panahon ng batas militar. Nakaukit man o hindi ang mga pangalan nila sa bantayog ng mga bayani, ang pagtitipon natin ay simbolo ng ating kolektibong pasasalamat sa kanilang kadakilaan.
Ayon sa Pangulo, hindi dapat sayangin ang mga naging paghihirap ng mga Pilipinong nagbuwis ng buhay noong batas militar. Paiiralin aniya ang katapatan at katotohanan sa tuwid na daan. Napapanahon na din aniya para itama ang baluktot na kaisipan, kaya inatasan niya ang National Historical Commission of the Philippines na lumikom ng mga tamang impormasyon sa batas militar.
Upang matiyak na ang mga pinapasa nating impormasyon, pinapasa nating mga impormasyon sa mga kabataan ay nakabatay sa tunay na nangyari sa kasaysayan, inatasan ko ang National Historical Commission of the Philippines na buo ng isang komite. Ang layon ang masusing paglikom sa mga karanasan at kwento ng mga individual na talagang nabuhay ng panahon ng Martial Law. Nais nating tiyakin na katotohanan lamang ang bukal ng mga impormasyong nakalimbag sa mga aklat ng mga estudyante, hindi sa pinagtagpi-tagping kasinungalingan ng mga propagandista, hindi sa mga retaso ng paglilinlang ng mga revisionista. May kasabihan, ang mga nakakalimot sa mga kamalian ng nakaraan ay laging nasa bingit na ulitin ito.
Huwag na natin pahintulutan na maulit pang mailagay sa alanganin ang ating karapatan at kalayaan. Hindi ako makakapayag na maipasang muli sa susunod, maipasang muli sa susunod na henerasyon ang mga pagkakamali ng kasaysayan. Pahalagahan natin ang pamana at aral ng batas militar. Tungkulin ng bawat isa sa ating alagaan ito gamit ang tiwala sa isa't isa, pagmamahal sa katotohanan at higit sa lahat sa pagkilala at pagbibigay halaga sa sakripisyo ng ating mga bayani.
Ang fortieth anniversary ng Martial Law ay may temang isang pagpupugay sa mga bayani at martir ng Martial Law. Nakasama ng Pangulo sa seremonya sina National Historical Commission of the Philippines Chairperson Doctor Maria Sereno Diokno, A F P Chief of Staff General Jesse Dellosa at Bantayog ng Mga Bayani Foundation Executive Director Nievelina Rosete. Nakibahagi rin sa paggunita sa anibersaryo ng Batas Militar ang mga high school students mula sa Quezon City, mga kaanak ng mga bayani ng Martial Law at mga kinatawan ng lokal na pamahalaan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna.